Sa budget hearing para sa kanilang panukalang pondo sa 2024, inilatag ng Office of the Ombudsman ang ilang paraan para masugpo ang korupsyon sa bansa. Si Mela Lesmoras sa sentro ng Balita Live.
Naomi, aminado ang Office of the Ombudsman na malala ang problema ng korupsyon sa bansa, pero may mungkahi nga sila kung paano mapaiigting ang pagsugpo riyan sa bansa. Kabilang nga yan sa mga natalakay sa budget hearing dito sa Kamara. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang umarangkada ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng Office of the Ombudsman para sa susunod na taon. Kung ikukumpara sa kasalukuyan nilang budget, mas mataas ang proposed funding ng ahensya sa 2024 na nagkakahalaga ng higit 5 bilyong piso. Ayon kay Ombudsman Samuel Martires, bahagi ng kanilang mga pangunahing paglalaanan ng pondo ay ang pagdadagdag ng kawani tulad ng mga abogado at IT personnel para na rin mas mapaigting pa ang kanilang serbisyo. Target anya nila, mas mapabilis pa ang pagresolba ng mga reklamong nakahain sa kanila. Kasabay niyan, umalma naman si Martires sa mga grupong bumabatikos umano sa kanilang ahensya kasabay ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng kanilang trabaho.
We can satisfy everyone, as right now the Ombudsman is under attack from some sectors, saying that we should have not removed from the service an honest person, a person who has a lot of accomplishments. But let me just say this, that ang isa pong tao na matino, ang isang tao na honest ay hindi nangangahulugan na hindi siya nagva-violate ng batas. Kung yung po ang ibig sabihin ng grupong ito, lahat po ng dinismiss ng Ombudsman, lahat po ng hinatulan ng Supreme Court na matanggal sa serbisyo at maraming accomplishments ay dapat i-reverse ang decisions at ibalik sa serbisyo. Napakadelikado po ng ganong argumento.
Sa talakayan kanina, naungkat din ang isyu ng korupsyon sa pamahalaan. Mismong ang Ombudsman, aminado ngang malala ang problema rito sa bansa. Pero kumpiyansa silang kaya itong solusyonan at may mungkahi nga sila riyan ukol dito, bagay na sinang-ayunan ng mga mambabatas.
Ang korupsyon po ay hindi titigil sa ating bansa. Not even during our lifetime.
Unless we change ourselves, unless we change our values. We have to introduce, as I'd always been saying, a subject from kindergarten until college on God-centered values formation. Kung magtuturo lang po tayo ng good manners and right conduct na hindi po nakasentro sa Panginoon, wala hong kwenta yon.
Titignan ko po ito kung pwede po tayong gumawa ng educational na batas na ang pagtuturo ng isang God or yung values centered on God should be included not only in the higher education curricula but also in the basic education. Napakahalaga po nito.
Naomi, bago tayo umere kanina ay nakalusot na sa committee level ng Kamara itong nga panukalang pondo ng Office of the Ombudsman para sa susunod na taon. At anumang oras ngayong hapon, inaabangan naman natin yung magiging budget hearing naman kasama ang mga opisyal ng Commission on Elections. Naomi, dahil nalalapit na yung 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, inaasahang isa yan sa mga lubos na matatalakay sa pagdinig dito mamaya kasama ang COMELEC. Naomi?
Mela, tuwing may budget hearing kasi nauungkat din yung mga confidential funds. Napag-usapan din ba yan kasama ang Ombudsman?
Yes, Naomi, kanina nga ay kabilang yung mga issue ukol nga sa confidential funds sa napag-usapan at ang sinasabi nga, magkakaiba yung pananaw ukol dito ng mga mambabatas. Yung iba sinasabihan na dapat ay madagdagan pa yung pondo ukol dyan ng Office of the Ombudsman at may iba naman na talagang binubusisi kung paano ba yung auditing sa mga ganitong klase ng pondo. Pero Naomi, isa nga lang din yung tinitiyak ni Ombudsman Martires. Anumang pondo yan, anumang funding para sa kanila, yan ay ginagamit nila ng maayos at sa pinakamainam na paraan na kanilang makakaya. Naomi?
Okay, maraming salamat, Mela Lesmoras.